Ang malungkot na pamamaalam ng batikang aktres na si Miss Cherie Gil. Matapos ang matagal na pakikipaglaban sa kanyang sakit na cancer, ay tuluyan nang namaalam si Miss Cherie Gil na kilala natin bilang batikang aktres at sikat na kontrabida. Si Miss Cherie Gil din ang kapatid ng isa pang batikang aktor na si Mr. Mark Gil na pumanaw din sa sakit na cancer. Ang nasabing pagpanaw ni Miss Cherie Gil ay una namang kinumpirma ng kanyang matalik na kaibigan na si Annabelle Rama at ng kanyang pamangkin na si Sid Lucero. Matatandaan din na napabalita nga noong buwan ng Pebrero ang pagbebenta nito ng kanyang mga ari-arian sa Pilipinas para tuloy ng manirahan sa New York. Sikat na sikat naman at talagang hindi makakalimutan ang mga iconic scene nila ni Miss Sharon Cuneta. Bagamat bida at kontrabida, ay nanatili pa din na matalik na magkaibigan ang dalawa.
You're nothing but a second-rate, trying hard copycat.